Sa, nag-play yung baby. Bakit may red-red yung damit mo? May pink pala. Natapunan ni mami ng juice. Ay! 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 Oh, mag-sleep na yan. Sleep na yan, baby. Sleep na yan. Antok na si mami. Anong gusto mo? Ikaw magbantay sa amin ni daddy? Kami matutulog? Ha? Kami na lang matutulog. Ikaw na lang magbantay. Hmm. Ayaw mo matulog? Ha? Ayaw mo matulog? Kami na lang matutulog. Ha? Si mami na lang tulog tsaka si daddy. Ikaw na lang magbabantay. Okay ba yon? Ha? Bless you. Bless you. Hmm? Hmm? Alexa, sleep na yan. Sleep na yung baby ko. Hmm? Sleep na yung baby. Dilat na dilat mata mo. Bilog na bilog eh. Ah, walang plano matulog yan? Ay! Opo, walang plano yan. Ha? Alexa, sleep na yan. Antok na, mami.
Gising pa rin yung...
Hmm, gising pa rin yung batuta. Gising na yan.
Ah, nangyari sa baby na yan.
May insomnia na yung baby namin. Ayaw matulog.
Nangyari dyan.
Nangyari sa baby namin. Ayaw matulog.
twenty-four hours tulad? Ano yan?
twenty-four seven? Ah, Alexa? twenty-four seven?
Newborn ka ba talaga, Alexa?